Si Dato Ache o mas kilala sa tawag na Raha Matanda ay isang matapang na datu o pinuno na galing sa tribong Tausug na nagmula sa lalawigan ng Jolo, Sulu. Pinamunuan ni Dato Ache o mas kilala na Raha Matanda ang lungsod ng Maynila ng 13 taon mula 1558 hanggang sa 1571 kasama si Raha Sulaiman at ang kanilang pinsan na si Raha Lakandula na isa ring datu o pinuno ng Tondo, Manila. Si Dato Ache o mas kilalang Raha Matanda ay nakilala para sa kanyang mga katangian sa karunungan, katapatan, kabutihan, katapangan at pagiging mahigpit na Muslim. Tinawag siyang Raha Matanda dahil umabot siya sa edad na 92 at siya ay nag-utos sa puwersa ng mga mandirigma ni Sultan Bungso na mapaatras ang isang armada ng 80 barko na may 600 mga Espanyol at 3,000 kaalyadong Pilipino na pinamunuan ni Gobernador Sebastian Hurtado de Corcuera noong Enero 4, 1638. Tumulong siya na pag-isahin ang mga dato o pinuno ng Sulu at matagumpay niyang binalak at pinamunuan ang mga pag-atake ng mga Muslim sa mga shipyards ng mga dayuhang Kristiyano o Espanya sa Camarines at Bagutaw. Ngayon, dumako naman tayo kay Dato Balensusa. Si Dato Balensusa ay isang pinuno noon sa lalawigan ng Batangas bago pa dumating ang mga Kastila. Tulad ng ibang mga dato, raha, sultan, pinangaralan niya ang mga taga roon na sumamba sa nag-iisang tagapaglikha na si Allah upang sa ganon ay matigil na ang kasamaang pagsamba ng ibang tao sa mga puno, araw, bato at iba pa. Pinamunuan niya ang lalawigan ng mga Muslim sa Batangas at ibinahagi ang mga salita ng nag-iisang tagapaglikha. Ang relihiyong Islam ay matagumpay na naitatag noon sa lalawigan ng Batangas. May mga ilang Muslim noon na ang tinatawag nila sa nag-iisang tagapaglikha ay Bathala. At ang salitang Bathala o Batala ay nagmula sa salitang Arabiko na Baitallah, na ang ibig sabihin sa salitang Tagalog ay tahanan ng Allah. At alam nyo ba ang ibig sabihin ng Alae? Ang salitang Alae ay galing rin sa salitang Arabiko na ang ibig sabihin sa Tagalog ay kaluwalhatian. At ang orihinal na pangalan ng Batangas noon ay Kumintang. At ang mga Muslim noon sa lalawigan ng Batangas ay mapayapang namumuhay at sumasamba sa nag-iisang Diyos.
Ngunit sa pagdating ng mga mananakop na Kastila noong 1570, ang mga general ng Espanya na sina Martin de Goiti at Juan de Salcedo ay ginalugad ang baybayin ng Kumintang o Batangas upang sapilitang gawing Kristiyano ang mga Muslim na naninirahan doon. At dahil doon, kumilos na si Datu Balinsusa at ang iba pang mga kamusliman upang ipagtanggol ang kanilang relihiyon at lalawigan. At buong tapang na nakipaglaban si Datu Balinsusa madepensahan lamang ang mga kamusliman laban sa mga mananakop na Kastila. Kaya noong araw na iyon ay umuulan ng dugo sa lalawigan ng Batangas dahil sa digmaang naganap mula sa mga Kristiyanismong Kastila at mga Muslim. At sa kasamaang palad, dahil sa hina ng mga sandata ng mga taga-Batangas noon laban sa baril at kanyon ng mga Kastila, si Datu Balinsusa at ang iba pa niyang mga kasamahan ay nasawi sa labanan. Dahil doon, ang ibang mga taga-Batangas na hindi namatay sa labanan ay pilit na ginawang Kristiyano sa dulo ng espada. At noong 1572, itinatag ang mga simbahan ng mga Kastila sa iba't ibang sulok ng Batangas bilang pagpapalaganap ng mga Espanyol ng Kristyanismo. At ang lalawigan ng Bonbon ay itinatag ng Espanya noong 1578 sa pamamagitan ni Father Esteban Ortiz at ni Father Juan de Porras. At ito ay napangalanan sa pangalang ibinigay rito ng mga katutubo na Muslim na naninirahan sa lugar na iyon. At ang lalawigan ng Kumintang ay pinalitan ng pangalan at ginawang Batangas. At noong 1581 naman, tinanggal ng gobyerno ng Espanya ang Bonbon Province at lumikha ng isang bagong probinsya na nakilala ngayon bilang Balayan Province. Ang bagong lalawigan ay binubuo ng kasalukuyang mga lalawigan ng Batangas, Mindoro, Marinduque, Timog Silangang Laguna at Camarines. Ngayon, dumako tayo kay Datu Taupan. Si Datu Taupan o mas kilala sa pangalan na Datu Panglima Taupan ay isang matapang na datu o pinuno sa isla ng Balangingi ng Kapuluan ng Sulu. Si Datu Taupan ay galing sa tribong Sama o Bangingi at siya ay nanguna o namuno sa kanyang tribo sa paglulunsad ng pag-atake sa mga Kristyanismo o Espanyol. At katulad din ng ibang mga datu, si Datu Taupan ay matapang na nakipaglaban para sa relihiyong Islam at kalayaan ng kanyang bayan laban sa mga paglusob o pag-atake ng mga Kristyanismo o Espanyol.
Binuwis niya ang kanyang sarili para maprotektahan lamang ang kanyang relihiyon at bayan. Si Datu Taupan at ang iba pa niyang kasamahan ay maraming mga napaslang na Kastilang dayuhan sa digmaan. At noong araw na iyon ay bumabaha ng mga dugo sa kanilang mga tinatapakan sa dami ng mga nasawi sa pagitan ng mga bayaning Muslim laban sa mga Kristianismong Kastila. Hindi mabilang ang mga napaslang ng matapang na si Datu Taupan sa digmaan. Ngunit noong 1848, ang mga puwersa ng mga Espanyol ay gumagamit ng mga modernong barkong pandigma at dahil doon, nakuha pa rin nila ang Balangenge Islands pagkatapos ng isang matinding labanan. Dahil doon si Datu Taupan at ang kanyang mga mandirigmang tagasunod ay nakuha at dinala sa lalawigan ng Isabela sa Hilagang Luzon. Ngunit sa huli ang relihiyong Islam ay nananatili pa rin nakatayo hanggang sa ngayon sa mga isla ng Balangenge at Tungkil sa kapuluan ng Sulu. Ngayon, dumako naman tayo kay Datu Akadir. Si Datu Amay Pakpak o mas kilala sa pangalan na Datu Akadir ay isang matapang na datu o pinuno ng Marawi sa Lanao del Sur na nanggaling sa tribong Maranao. Pinangunahan ng matapang na si Datu Amay Pakpak ang pagdepensa ng Marawi noong 1891 sa pagtangkang pag-atake ng gobernador ng Espanya na si General Valeriano Weyler at ang 1895 na pagsalakay ni Gobernador Ramon Blanco. Sinakop ng Gobernador General Valeriano Weyler ang Parang Malabang noong 1889 at pinagpatuloy niya ang isang kampanyang militar laban sa mga tribong Iranon at mga Maranao. Ganun pa man, ang mga Espanyol ay nakatagpo ng isang malakas na pagtutol mula kay Datu Amay Pakpak. Kaya pansamantalang inihinto ang kampanya noong Setyembre 1891. Pinalitan ni Ramon Blanco si Valeriano Weyler bilang gobernador general noong 1895 at binuhay muli ang kampanya sa pagsakop sa Marawi at buong Lanao. At dahil doon noong 1895, sumiklab muli ang labanan mula sa mga Kastila laban sa mga Maranao sa Marawi. At namatay si Datu Amay Pakpak na nakikipaglaban sa 5,000 mga sundalo ng Espanya noong 1895 upang protektahan ang mga kamusliman sa buong Lanao laban sa mga Kristiyanismong Kastila. Sa pagkamatay ni Datu Akadir o Datu Amay Pakpak, ipinagpatuloy pa rin ng mga mandirigmang Maranao ang kanilang pakikipaglaban laban sa mga dayuhang Kastila hanggang sa magwagi ang mga kamusliman sa tangkang pagsakop ng mga dayuhang Kristiyano sa lugar ng Marawi at sa buong Lanao. Napakahabang panahon ng pagpipilit na lipulin ang lahat ng mga Muslim upang mabura nila sa kasaysayan ng Pilipinas ang relihiyong Islam. Ngunit sila ay nabigo hanggang sa ang pamumuno ng mga Kastila ay magwakas noong 1898 nang agawin ng bansang Amerika ang Pilipinas. At ito ay ayon lamang sa pagsasaliksik. Kaya ikaw na nakikinig, anong masasabi mo sa kwentong ito? Totoo ba o hindi totoo? Like, share, and comment for more video.